Hello mga idol! Nandito na naman tayo sa laot ngayon mga idol dahil palaki na rin yung buwan. Kailangan na nating maghanap buhay ng pamusit mga idol. Pamusit yung ating hanap buhay na naman ngayon kasi may buwan na naman. Kaya mag-arya tayo ng ano mga idol, yung trap natin tinatawag na timing dito sa amin. Ito mga idol oh. Yung ganito. Pakikita ko sa inyo mamaya kung paano mag-arya. At kain muna tayo mga idol kasi mamaya na natin i-arya yung ating trap. Kain muna tayo. Ito pala yung ulam ko mga idol oh. Ito yung aking kanin. At ito may hotdog at saka lumpia. Ito pala yung pamain natin sa ano, sa timing, yung trap natin. Pakita ko sa inyo mga idol to. Sariwang sariwa pa to mga idol. Yan, pusit. Yan mga idol oh. Yan, pusit. Pusit na maliliit. Na, kain tayo mga idol. Sarap to. Fresh na fresh yung ulam natin. Yung matira nito, ito yung ipamain natin sa ating trap na timing. Ito lang yung baon ko mga idol, oh. Kanin ko. At ito, pusit. Sarap to, yummy to mga idol. Oh. Tingnan mo mga idol. Mm. Sarap, kilaw mga idol. Ito. Hugasan mo lang sa dagat mga idol, tapos wala nang suka-suka, sausaw, wala nang sausaw-sauka, suka. Kain na diretso mga idol. Mm. Sarap mga idol. Yummy. Pag fresh yung ano, pusit mga idol, ang tamis mga idol, kilawin. Marami pa ito mga idol. Pag wala kaming mabili na buko, ito na lang kadalasan namin pinapaon. Yung deposit. Walang lapis. Ah, ito.
Kuha pa tayo ng isa mga idol. Kasi yung iba ipain natin to eh. Hugasan muna natin tapos mm. Marami. Sarap. Mm. Pinadalan din tayo ng ating misis mga idol ng hotdog.